Guys, ito real talk tungkol sa P C S O. Marami ng outlet lotto ang pinasara nila at marami na rin ang nawalan ng trabador o hanap buhay. Huwag niyong tangkilikin ang pagtaya sa e-lotto o tinatawag na online lotto ng P C S O. Dahil sigurado lahat ng outlet lotto ay mawawala at marami din mawawalan ng trabaho. At hindi kayo nakakasigurado kung sakaling tumama ang inyong numero dahil wala kayong hawak na ticket. Hindi kagaya sa outlet lotto na pag tumaya kayo ay meron kayong ticket na siguradong hawak nyo upang mag-claim kung sakaling tumama ang numero nyo sa lotto. Kaya guys, ito ang aking panawagan, huwag nyo tangkilikin ang pagtaya sa online lotto o e-lotto ng P C S O. Matutulungan pa natin ang mga eh, trabador sa outlet lotto at mga agent kaysa sa online lotto dahil sila lang ang magmananipula nyon at may hocus-pocus pa yon. Di pa tayo nakasigurado kung sakaling tumama nga tayo ang number natin sa online lotto, wala tayong hawak na ticket. At mandami pang cheche bureche na pipilapan. Kaya guys, huwag na kayong tumaya sa P C S O na e-lotto o online lotto. Doon kayo tumaya sa outlet lotto at siguradong may hawak kayong ticket upang maklaim ang inyong premyo. Thank you guys.